Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamusta Bespren? Good morning. Ayan, kagigising ko lang at uh, prayer time na ngayon. five ten po pala yung Fajr pray ng uh, dito sa may Antipolo Rizal. Nasa Antipolo Rizal ako, Bespren. Nasa apartment ako ng bayaw ko at ang kapatid ko. Ayan. Habang nagmuni-muni, syempre magdasal muna tayo at magpasalamat kasi napakalaking blessing yung gumising tayo araw-araw. Ayan. Nagpre-prepare na ako para sa uh, Fajr pray, morning time. Ayan, yung first pray ng Muslim is Fajr pray. Ayan, pumasok na nga ako sa banyo para mag-toothbrush at maghilamos, di ba? Usually yun yung mga uh, every morning routine natin, no? Ewan ko na lang sa inyo kung nagtutoothbrush kayo at naghihilamos. Eh, baka siguro pag gising nyo, diretso na kayo makichismis. <laughs> Ako kasi ganitong ginagawa ko pagka gumigising ako ng umaga, diretso ako sa C R, mag-brush at uh, syempre maghilamos. Nakakahiya naman kasi pagka paggising mo, eh, nakichika-chika ka na, ang baho <laughs> ng hininga niyan. <laughs> Syempre naman Bespren, di ba? Ganyan tayo. At uh, ayaw naman natin yung napapahiya tayo. Kaya ayan, pagkatapos yung nag-brush at naghilamos dyan Bespren, eh, magwuwudu na ako. Ano ba yung wudu? Yun po yung mga uh, ginagawa namin uh, pagka uh, bago ka mag-pray Bespren, magwuwudu ka muna. First step kasi Bespren is pag nag-pray ka, bago ka mag-pray is magwudu ka muna bago ka mag-pray. Ayan. Hihilamos pa lang pala ako dyan. At uh, pagkatapos ko naghilamos, ayan, nag-start na ako nagwuwudu. Bakit ba importante ang wudu sa isang uh, Muslim Bespren? Kasi Bespren, uh, yan yung mga ginagawa dati ng mga propeta. Kaya dapat pag nag-pray ka muna, magwuwudu, lilinisin mo muna yung mga katawan mo, yung mga maruruming uh, banda sa katawan mo. Tulad yan, yung paa ko yan, ah, nililinis ko na dyan. At uh, yun talaga yung karaniwan na ginagawa namin bago kami magsagawa ng sala. Ayan, Bespren. Paglabas ko ng C R, hinanap ko na dyan yung carpet ko at uh, yung towel ko. Bespren, ang sa, sa Muslim kasi, bawal ka naka-short na nagpe-pray. Hindi naman usually bawal, pero talagang syempre pagka short, short kasi Bespren, dapat pag nag-short ka, uh, matatakpan yung tuhod mo. Kasi sa Muslim Bespren, bawal yung naka-short ka na hindi takpan yung tuhod. Ganyan. Hanggang sa tuhod Bespren. Kaya yan. <laughs> Nakikiano ako sa mga uso kasi syempre, astagfirullah muna tayo. And ayan nga Bespren, inaayos ko na yung ano ko. Kailangan matakpan yung buong tuhod ko pag nagpe-pray ako. Ayan, magpe-pray lang ako saglit Bespren ha.
Ayan, Bespren, natapos na nga yung pray ko and nagdudua na ako dyan. Siyempre, pag na- natapos na yung uh, pagkatapos ng pray nyo is humingi ka na ng kahit na anong hilingin mo sa Allah o sa Panginoon. Ayan. Natapos ko na yung sala ko, Bespren, Fajar pray, which is first muna is sunnah and then dalawang rakat and then yung Fajar. Fajar na dalawang rakat din, Bespren. Ayan, pagkatapos ko na yan, eh, inayos ko na yung carpet ko, nilagay ko na sa tabi at uh, paglabas ko, Bespren, dyan, madilim pa pala, kaya naisip ko eh makapagkapian muna. Pero bago niyan, Bespren, nagmuni-muni muna ako sa labas kasi medyo may maingay. Ewan ko ba sa oras na to is mga pasukan na ata ng mga bata. Ayan. Tinitignan natin yung mga dumadaan na mga bata kasama yung mga magulang syempre. Ayan, ang aga ng ano, pasok nila kasi dito, Bespren, alas sais ata ng umaga. Ayaw nilang malit yung mga anak nila. O ayan, nagja-jogging, nagja-jogging muna. <laughs> Exercise ba? Kumbaga ano, uh, pampa ano ng bilbil. <laughs> Ayan yung mga bata, Bespren, na pumapasok sa school kasama mga magulang. Mga elementary grades ata yung mga yan. Ayan. O, di ba? Hindi maingay, hindi naman masyadong maingay sa area namin. Ang maingay, Bespren, is yung mga aso. Nakakainis yung mga aso na yan. Ang ingay-ingay sa mga subdivision. Ayan, pagkatapos ko, Bespren, eh, naisipan kong iligpit yung hinigaan ko. Diyan kasi ako natutulog, Bespren, sa uh, parang living room. Living room! <laughs> Hindi, dito kasi ako natutulog. Eh, habang nag-aantay ng ano, ng flight ko. Andito kasi ako sa bayaw ko, Bespren. Uh, dito muna ako kasi nag-aantay na ako ng flight ko, Bespren. Siyempre, alam mo naman ang buhay, eh, abroad-abroad tayo. Ngayon, uh, uh, mag-abroad na naman ako, Bespren. At uh, pupunta ako siguro sa bandang Asia pa rin naman. Hindi, balak ko sanang mag-Europe kaso, o mag ano, Bespren pala. Yung balak ko dapat uh, mag-Korea. Kaso medyo ang tagal kasi, ang katagal ng process. Siyempre, eh, naiinip ako. Ganon. Pag naiinip ako, hanap ako ng second option. Kaya ito yung option ko, Bespren. Pupunta muna ako ng Asia. Wow, Asia. Asia na sa Asia na nga ako eh. <laughs> Hindi, part ng Asia naman, Bespren, 'di ba? Para mag-cross country if ever na mapapalad tayo, eh, magko-cross the country tayo papuntang Europe, inshallah, no? So, ayan, Bespren, nauhaw nga ako at iinom muna tayo. Ganito pala kami umiinom. Ano, hindi kami nakatayo pagka first uh, inom namin, kailangan nakaupo kasi yeah, uh, Yan yung mga nakagawian na ng Muslim Bespren. Kung tatanungin nyo, paki-google na lang kung ano, bakit, no? <laughs> Hindi. Ayan na nga, uh, ire-ready ko na yung kape ko kasi pagka paggising ko talaga, Bespren, hindi mawawala yung kape. Kaso, nawawala yung kape. Walang <laughs> kape. Ayan, nakakalungkot naman, walang kape. Kaya naisipan ko bumili sa labas. Ayan. Uh, pero bago niyan, Bespren, magpapainit muna ako ng tubig para pagka dating ko siguro, eh, medyo ano na, mainit-init na. Mainit-init na yung tubig. Pero pag ano ko dyan, medyo iba yung uminit, Bespren. Iba yung uminit. <laughs> Ewan ko ba, sa time na yan, nasi-C R na ako niyan. Kaya, ayan, kinukuskus ko na yung tiyan ko. Diretso na ako dyan sa C R agad. O, takbo. <laughs> Yan, success na Bespren, natapos din sa wakas. <laughs> Ayan, tinignan ko yung ano, yung tubig, kumukulo na at uh, konti na <laughs> lang yung tubig niya. <laughs> Iniwan ko kasi, Bespren, buti hindi ano, naksit. Naksit! Ayan, tingin-tingin ako sa labas kasi medyo madilim pa nga kanina. Ngayon, maliwanag na. Ayan. So, pwede na sigurong bumili sa labas at medyo may bukas na sigurong tindahan kasi ang tindahan dito, alas singko ata bukas na. Kaya naisipan ko bumili na ng kape ko. At uh, syempre pinatay ko na yung ano, yung yung stove para ano, uh, hindi ko makalimutan na naman. Ayan, nilalak ko yung pinto, Bespren, at uh, syempre Mani- nasa Manila tayo, madaming mga kawatan, ganon. Ayan. Samahan niyo ako, Bespren, bili tayo ng kape. O, di ba? Pa-vlog-vlog na lang ako. Kasi na-miss ko yung vlog na ganito eh, di ba? So samahan niyo ako, Bespren, hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo na tong video na to. <laughs> Ayan pala yung motor ng bayaw ko, hindi nila dinala, nagbus sila. At uh, medyo kawawa kasi yung motor, laging dinadala sa probinsya. Isabela ba naman, di ba? Manila to Isabela, Isabela to Manila. Kawawa naman yung motor, di ba? Kaya iniwan nila. Ayan. Ayan yung gate pala na apartment ng mga ano, nandyan, mga siguro anim yung kwarto dyan. Ayan. Habang naglalakad ako, nilalakad lang kasi yung tindahan dyan, Bespren. Actually, ano lang, two minutes lang. Two minutes lang siguro andyan ka na sa tindahan. Ayan. Medyo madaming ding tao na dumadaan dito. Hindi naman siya private na ano subdivision, pero grabe, ang gaganda ng mga bahay dito, Bespren. Parang nasa private ano ka nga, nasa private area ka, pero semi lang siguro to. O ayan, yan sa likod ko, di ba? Ang ganda. Ang gaganda ng mga bahay dito, Bespren. And andito na nga ako sa tindahan at uh, bumili ako ng uh, Nescafe yung creamy white. Yun, yun kasi yung ano eh, doon ako nasasarapan. <laughs> Wow, nasasarapan. Hindi, ang sarap kasi ng Nescafe Creamy White. Sa totoo lang, yun yung kape ko. Pagka tumitikim na ako ng iba, pero medyo naano ko naman yung kopi ko. Kaso nasasarapan ako talaga sa Nescafe, Nescafe Creamy White. Ayan, si, si nanay nagwawalis na dun. Ah, ayan. Pagkabigay nga ng, ng Nescafe Creamy White sa akin, Bespren, ah, eh, naisipan kong bumili pa ng biskwit, yung Choco Mucho ba na white. Ang sarap kasing isawsaw yan, Bespren. Ayan. Kumuha pala ako ng dalawa. Ayan. Habang uh, binabayaran ko, nasa thirty-eight ata siguro yung ano ko dyan, Bespren. Hindi kasi alam ni uh, tindera kung magkano yung Choco Mucho, kaya natagalan dyan. Uh, tinanong muna kung magkano daw isa yung Choco Mucho. <laughs> Ayan. Pagkabigay na ng sukli, ayan, umalis na ako syempre. Oh, ayan, dalawang Choco Mucho, isang Nescafe Creamy White. Ayan. Pabalik na nga. Tignan nyo sa likod ko, Bespren. Oh, ang ganda ng bahay nila. Oo, oh, di ba? Talagang mayayaman yung andito sa subdivision na to. Wala kayo niyan. <laughs> Ayan, pag, pagdating ko nga, eh, binuksan ko na yung pintuan. At uh, bakit pa kasi nilalak? Eh, dyan lang naman sa tabi. Eh, syempre, Bespren, Manila to. Madaming kawatan nga na sinasabi ko, di ba? Budol-budol pa. Uh, may nanakawan na nga daw dito eh. Mga sapatos daw. Kaya nag-iingat naman tayo, di ba? Ayan, pagpasok ko, ayan. Ano ko na yung mainit na tubig. Eh, medyo na ano na yung tubig ko, yung mainit na tubig, medyo lumamig na konti. Kaya pinainit ko ulit. Ayan. Nescafe Creamy White. Nescafe Creamy White by Kenemen. <laughs> Nagbo-voice over lang tayo, Bespren, kasi ito naman yung uso, di ba? O ayan yung Choco Mucho na binili ko. Nga pala, Bespren, yung YouTube channel ko, Bespren, is available pa rin. May ads pa rin pala. Pag-check ko yung YouTube channel ko, may ads pa rin pala. Kumikita pa rin pala. Kaso, try natin i, i ano, recover. Recover natin yung YouTube channel natin, Bespren. At uh, tignan natin kung may sponsor <laughs> ulit tayong makukuha.
At uh, balik, ta- balik tayo sa gawi dati, di ba, best friend? Ayan, naisipan kong lumabas kasi parang ang sarap magkape dyan sa may balcony. <laughs> Wow, balcony. Ah, di ba? Pag may mga balko-balcony, best friend, wag nating sayangin yung pagkakataon na magmuni-muni dyan. O, ayan, sinet up ko na pala, best friend, yung upuan at saka yung lamesa. O, ayan, o, nagmumuni-muni na ako dyan, best friend. Siyempre, madami na akong iniisip niyan. Paano kaya kung ganito, ganyan, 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 mga plano, di ba? Pagka nag-iisa tayo, best friend, madami tayong mga naiisip na mga bagay-bagay para hindi naman para sa para naman sa pamilya natin, ganyan. So, ayan, napapaisip ako, best friend, ano kaya gagawin ko pagdating ko sa abroad, ganyan, ganyan, ano kaya mga plano ko. Siyempre, uh, iniisip ko yung mga pamilya ko, di ba? At yung mga anak ko. Mga anak talaga. Uh, Ayan, best friend, nagkakape na nga ako. Ayan, pag ano ko, best friend, naisip ko yung ilaw, naka-on pala, kaya pumasok ako dyan, pinatay ko kasi medyo maliwanag na. Ayan, mga oras siguro niyan, best friend, uh, six thirty na yan, best friend. Kaya, ayun, nag-e-enjoy ako pagka ganyan, mag-isa lang ako. Ewan ko ba, hindi ko feel yung madaming tao na nakachika-chika, pero mas feel ko yung ano, yung nag-iisa lang ako pagka may iniisip ako, ganyan-ganyan. Mas, mas prefer ko yung nag-iisa lang ako para makapagplano, makapagplano sa ngayong araw na to, ganyan. Ayan pala, best friend, oh, sinasawsaw ko. Sarap na sarap ako dyan, lalo na yung nasa gitna ng Choco Mucho, yung milk na yan. Tas isama po mo po sa kape. Ang sarap, grabe. So, no, sino naka-experience yan, best friend? Mga bata lang ata, di ba? <laughs> So yun nga pala, best friend, suportahan nyo ulit yung YouTube channel ko. Uh, i-recover ko ulit yon. I-recover. So doon ako mag-upload at dito sa Facebook account ko. Ito, best friend, yung Facebook account ko at saka sa TikTok account ko. Paki-follow ako, best friend, at uh, uh, magpapatuloy tayo magpasaya at mag-entertain kung may ma-inspire o di wow, di ba? So, so ayun, hanggang dito na lang, best friend, at sana mag-subscribe kayo at mag-follow sa mga social media account ko at uh, asahan nyo, best friend, no? Dadagdagan pa natin mag-upload ng video. Okay, best friend, salamat. Bye!